Mga Bilang, Kabanatang 7. At nangyari ng araw na matapos ni Moises na maitayo ang tabernakulo at mapahiran ng langis at mapaging banal, pati ng lahat ng kasangkapan niyaon, at ang dambana, pati ng lahat na kasangkapan niyaon, at mapahiran ng langis at mapaging banal, na naghandog ang mga prinsipe sa Israel, ang mga pangulo sa mga sangbahayan ng kanilang mga magulang. Ito ang mga prinsipe sa mga lipi. Ito ang mga namamahala roon sa nangabilang. At kanilang dinala ang kanilang alay sa harap ng Panginoon, 6 na karitong may takip at 12 baka, isang kariton sa bawat dalawa sa mga prinsipe, at sa bawat isa'y isang baka, at kanilang iniharap sa harapan ng tabernakulo. At sinalita ng Panginoon kay Moises na sinasabi, "Tanggapin mo sa kanila, upang sila'y gumawa ng paglilingkod sa tabernakulo ng kapisanan, at ibibigay mo sa mga Levita, sa bawat lalaki ang ayon sa kani-kaniyang paglilingkod." At tinanggap ni Moises ang mga kariton at ang mga baka, at ibinigay sa mga Levita. 2 kariton at 4 na baka ay ibinigay niya sa mga anak ni Gerson, ayon sa kanilang paglilingkod. At 4 na kariton at 8 baka ay kanyang ibinigay sa mga anak ni Merari, ayon sa kanilang paglilingkod, sa ilalim ng pamamahala ni Itamar na anak ni Aaron sa saserdote. Ngunit sa mga anak ni Kohath ay walang ibinigay siya, sapagkat ang paglilingkod sa santuario ay nauukol sa kanila, kanilang pinapasan sa kanilang mga balikat. At ang mga prinsipe ay naghahandog sa pagtatalaga sa dambana noong araw na pahiran ng langis. Sa makatuwid bagay, ang mga prinsipe ay naghandog ng kanilang alay sa harap ng dambana. At sinabi ng Panginoon kay Moises, "Sila'y maghahandog ng kanilang alay sa bawat prinsipe sa kaniyang kaarawan sa pagtatalaga sa dambana. At ang naghandog ng kanyang alay ng unang araw ay si Naason na anak ni Aminadab sa lipi ni Huda. At ang kaniyang alay ay isang pinggang pilak, na ang bigat niyaon ay 130 siklo, isang mangkok na pilak na ang bigat ay 70 siklo ayon sa siklo ng santuario, kapwa puno ng mainam na harina na hinaluan ng langis, na pinakahandog na harina. Isang kutsarang ginto na ang bigat ay 10 siklo na puno ng kamangyan. Isang guyang toro, isang tupang lalaki, isang korderong lalaki ng unang taon na handog na susunugin. Isang lalaki sa mga kambing na handog dahil sa kasalanan. At sa hain ng mga handog tungkol sa kapayapaan ay 2 baka, 5 tupang lalaki, 5 kambing na lalaki, at 5 korderong lalaki ng unang taon. Ito ang alay ni Naason na anak ni Aminadab. Nang ikalawang araw, si Nathaniel na anak ni Suar, na prinsipe ni Isakar ay naghandog. Kaniyang inihandog na pinakaalay niya ay isang pinggang pilak na ang bigat ay 130 siklo, isang mangkok na pilak na ang bigat ay 70 siklo ayon sa siklo ng santuario. Kapwa puno ng mainam na harina na hinaluan ng langis, na pinakahandog na harina. Isang kutsarang ginto na ang bigat ay 10 siklo na puno ng kamangyan. Isang guyang toro, isang tupang lalaki, isang korderong lalaki ng unang taon na handog na susunugin. Isang lalaking kambing na handog dahil sa kasalanan. At sa hain ng mga handog tungkol sa kapayapaan ay 2 baka, 5 tupang lalaki, 5 kambing na lalaki, at 5 korderong lalaki ng unang taon. Ito ang alay ni Nathaniel na anak ni Suar. Nang ikatlong araw ay si Ihab na anak ni Helon, na prinsipe sa mga anak ni Zabulon. Ang kaniyang alay ay isang pinggang pilak na ang bigat niyaon ay 130 siklo, isang mangkok na pilak na ang bigat ay 70 siklo, ayon sa siklo ng santuario. Kapwa puno ng mainam na harina na hinaluan ng langis, na pinakahandog na harina. Isang kutsarang ginto na ang bigat ay 10 siklo, na puno ng kamangyan, isang guyang toro, isang tupang lalaki, isang korderong lalaki ng unang taon na handog na susunugin, isang lalaki sa mga kambing na handog dahil sa kasalanan, at sa hain ng mga handog tungkol sa kapayapaan ay 2 baka, 5 tupang lalaki, 5 kambing na lalaki, at 5 korderong lalaki ng unang taon. Ito ang alay ni Eliab na anak ni Helon. Nang ikaapat na araw ay si Elizur na anak ni Sidior, na prinsipe sa mga anak ni Ruben. Ang kaniyang alay ay isang pinggang pilak na ang bigat niyaon ay 130 siklo, isang mangkok na pilak na ang bigat ay 70 siklo, ayon sa siklo ng santuario, kapwa puno ng mainam na harina na hinaluan ng langis, na pinakahandog na harina, isang kutsarang ginto na ang bigat ay 10 siklo na puno ng kamangyan, isang guyang toro, isang tupang lalaki, isang korderong lalaki ng unang taon na handog na susunugin, isang lalaking kambing na handog dahil sa kasalanan, at sa hain na mga handog tungkol sa kapayapaan ay 2 baka, 5 tupang lalaki, 5 kambing na lalaki, at 5 korderong lalaki ng unang taon. Ito ang alay ni Elisur na anak ni Sidior. Nang ikalimang araw ay si Silemuel na anak ni Surisaday, na prinsipe sa mga anak ni Simeon. Ang kaniyang alay ay isang pinggang pilak na ang bigat niyaon ay 130 siklo, isang mangkok na pilak na ang bigat ay 70 siklo, ayon sa siklo ng santuario, kapwa puno ng mainam na harina na hinaluan ng langis, na pinakahandog na harina, isang kutsarang ginto na ang bigat ay 10 siklo na puno ng kamangyan, isang guyang toro, isang tupang lalaki, isang korderong lalaki ng unang taon na handog na susunugin, isang kambing na lalaki na handog dahil sa kasalanan. At sa hain ng mga handog tungkol sa kapayapaan ay 2 baka, 5 tupang lalaki, 5 kambing na lalaki, at 5 korderong lalaki ng unang taon. Ito ang alay ni Selimuel na anak ni Surisaday. Nang ika-6 na araw ay si Eliasaph na anak ni Dehuel, na prinsipe sa mga anak ni Gad. Ang kanyang alay ay isang pinggang pilak na ang bigat niyaon ay 130 siklo, isang mangkok na pilak na ang bigat ay 70 siklo, ayon sa siklo ng santuario. Kapwa puno ng mainam na harina na hinaluan ng langis, na pinakahandog na harina. Isang kutsarang ginto na ang bigat ay 10 siklo na puno ng kamangyan. Isang guyang toro, isang tupang lalaki, isang korderong lalaki ng unang taon na handog na susunugin. Isang lalaki sa mga kambing na handog dahil sa kasalanan, at sa hain ng mga handog tungkol sa kapayapaan ay 2 baka, 5 tupang lalaki, 5 kambing na lalaki, at 5 korderong lalaki ng unang taon. Ito ang alay ni Eliasaph na anak ni Dehuel. Nang ikapitong araw ay si Elisama na anak ni Amiud, na prinsipe sa mga anak ni Ephraim. Ang kanyang alay ay isang pinggang pilak na ang bigat niyaon ay 130 siklo, isang mangkok na pilak na ang bigat ay 70 siklo, ayon sa siklo ng santuario. Kapwa puno ng mainam na harina na hinaluan ng langis na pinakahandog na harina. Isang kutsarang ginto na ang bigat ay 10 siklo na puno ng kamangyan. Isang guyang toro, isang tupang lalaki, isang korderong lalaki ng unang taon na handog na susunugin. Isang lalaki sa mga kambing na handog dahil sa kasalanan, at sa hain ng mga handog tungkol sa kapayapaan ay 2 baka, 5 tupang lalaki, 5 kambing na lalaki, at 5 korderong lalaki ng unang taon.
Ito ang alay ni Elisama na anak ni Amiud. Nang ikawalong araw ay si Gamaliel na anak ni Pedasur, na prinsipe sa mga anak ni Manases. Ang kanyang alay ay isang pinggang pilak, na ang bigat niyaon ay 130 siklo, isang mangkok na pilak na ang bigat ay 70 siklo, ayon sa siklo ng santuario. Kapwa puno ng mainam na harina na hinaluan ng langis, na pinakahandog na harina. Isang kutsarang ginto na ang bigat ay 10 siklo, na puno ng kamangyan. Isang guyang toro, isang tupang lalaki, isang korderong lalaki ng unang taon na handog na susunugin. Isang lalaki sa mga kambing na handog dahil sa kasalanan, at sa hain ng mga handog tungkol sa kapayapaan ay 2 baka, 5 tupang lalaki, 5 kambing na lalaki at 5 korderong lalaki ng unang taon. Ito ang alay ni Gamaliel na anak ni Pedasur. Nang ikasyam na araw ay si Abidan na anak ni Gideon, na prinsipe sa mga anak ni Benjamin. Ang kanyang alay ay isang pinggang pilak na ang bigat niyaoy 130 siklo, isang mangkok na pilak na ang bigat ay 70 siklo, ayon sa siklo ng sangtuaryo. Kapwa puno ng mainam na harina na hinaluan ng langis, na pinakahandog na harina. Isang kutsarang ginto na ang bigat ay 10 siklo, na puno ng kamangyan. Isang guyang toro, isang tupang lalaki, isang korderong lalaki ng unang taon, na handog na susunugin. Isang lalaki sa mga kambing na handog dahil sa kasalanan, at sa hain ng mga handog tungkol sa kapayapaan ay 2 baka, 5 tupang lalaki, 5 kambing na lalaki, at 5 korderong lalaki ng unang taon. Ito ang alay ni Abidan na anak ni Gideon. Na ikasampung araw ay si Ahiezer na anak ni Amisadai, na prinsipe sa mga anak ni Dan. Ang kanyang alay ay isang pinggang pilak, na ang bigat niyaoy 130 siklo, isang mangkok na pilak na ang bigat ay 70 siklo ayon sa siklo ng santuario. Kapwa puno ng mainam na harina na hinaluan ng langis, na pinakahandog na harina. Isang kutsarang ginto na ang bigat ay 10 siklo, na puno ng kamangyan.
isang guyang toro, isang tupang lalaki, isang korderong lalaki ng unang taon na handog na susunugin, isang lalaki sa mga kambing na handog dahil sa kasalanan, at sa hain ng mga handog tungkol sa kapayapaan ay 2 baka, 5 tupang lalaki, 5 kambing na lalaki, at 5 korderong lalaki ng unang taon. Ito ang alay ni Ahiezer na anak ni Amisadai. Nang ika-11 araw ay si Pagiel na anak ni Okran, na prinsipe sa mga anak ni Aser. Ang kanyang alay ay isang pinggang pilak na ang bigat niyaoy 130 siklo, isang mangkok na pilak na ang bigat ay 70 siklo, ayon sa siklo ng santuario, kapwa puno ng mainam na harina na hinaluan ng langis, na pinakahandog na harina. Isang kutsarang ginto na ang bigat ay 10 siklo, na puno ng kamangyan, isang guyang toro, isang tupang lalaki, isang korderong lalaki ng unang taon na handog na susunugin, isang lalaki sa mga kambing na handog dahil sa kasalanan, at sa hain ng mga handog tungkol sa kapayapaan ay 2 baka, 5 tupang lalaki, at 5 kambing na lalaki, at 5 korderong lalaki ng unang taon. Ito ang alay ni Pagiel na anak ni Okran. Nang ika-12 araw ay si Ahira na anak ni Enan, na prinsipe sa mga anak ni Neptali. Ang kanyang alay ay isang pinggang pilak na ang bigat niyaoy 130 siklo, isang mangkok na pilak na ang bigat ay 70 siklo, ayon sa siklo ng santuario, kapwa puno ng mainam na harina na hinaluan ng langis, na pinakahandog na harina. Isang kutsarang ginto na ang bigat ay 10 siklo na puno ng kamangyan. Isang guyang toro, isang tupang lalaki, isang korderong lalaki ng unang taon na handog na susunugin. Isang lalaki sa mga kambing na handog dahil sa kasalanan, at sa hain ng mga handog tungkol sa kapayapaan ay 2 baka, 5 tupang lalaki, 5 kambing na lalaki, at 5 korderong lalaki ng unang taon. Ito ang alay ni Ahira na anak ni Enan. Ito ang pagtatalaga ng dambana ng araw na pahiran ng langis ng mga prinsipe sa Israel. 12 pinggang pilak, 12 mangkok na pilak, at 12 kutsarang ginto. Sa bawat pinggang pilak ay 130 siklo ang bigat, at bawat mangkok ay 70. Lahat ng pilak ng mga sisidlan ay 2,400 siklo, ayon sa siklo ng santuario. Ang 12 kutsarang ginto na puno ng kamangyan, na ang bigat ay 10 siklo, bagamat isa ayon sa siklo ng santuario. Lahat ng ginto ng mga kutsara ay 120 siklo. Lahat ng mga baka na handog na susunugin ay 12 toro. Ang mga tupang lalaki ay 12. Ang mga korderong lalaki ng unang taon ay 12. At ang mga handog na harina niyon at ang mga kambing na lalaki na handog dahil sa kasalanan ay 12. At lahat ng mga baka na pinakahain sa mga handog tungkol sa kapayapaan ay 24 na toro. Ang mga tupang lalaki ay 60, ang mga kambing na lalaki ay 60, ang mga korderong lalaki ng unang taon ay 60. Ito ang pagtatalaga sa dambana pagkatapos na mapahiran ng langis. At nang si Moises ay pumasok sa tabernakulo ng kapisanan upang makipagsalitaan sa kanya, ay narinig nga niya ang tinig na nagsasalita sa kanya mula sa itaas ng luklukan ng awa na nasa ibabaw ng kaban ng patotoo, na nasa gitna ng dalawang kerubin, at siya'y nagsalita sa kanya.